And the story ends like this, buddy. Sa hindi ko malamang dahilan, buddy, ay biglang ayaw nang tumakbo ng aking motor. Kaya huminto na lang ako sa gilid, mga buddy. Ayan, wala na talaga, ayaw niyang tumakbo. Hindi naman talaga siya namatay mga boss, pero ayaw lang talaga niyang tumakbo. Kaya pinatay ko yung susi, tapos tingin-tingin sa ilalim kung anong nangyari. Gumilid.
Ayan mga boss, namatayan tayo ng makina dito sa tapat ng Robinson Valencia, Robinsons Valencia. Yan. Biglang ano, biglang biglang tumigil, ayaw kumagat ng third gear. Baka ano, pero dito lang talaga yung ano, may problema dito. Ayan. So mag-aantay na lang tayo ng kukuha sa atin. Isasakay na lang natin tong motor natin. Let's go.
So fast forward mga boss. So nabuksan na natin yung engine ng ating X R M F I. So sadly mga boss, yung nadali is yung ating crankshaft. So naputol yung ating crankshaft mga boss. So bibili sana ako dito dun sa pinagtanungan ko, kaya lang sarado kasi close pala sila pag Sunday, kaya balik, balik na lang ako. Maghahanap ako ng shop na may binibenta na crankshaft ng X R M one two five F I. So in previous video mga boss, doon ako pumunta. So yung price range ng kanilang crankshaft is five thousand two hundred.
Hindi naman talaga siya five thousand two hundred mga boss, pero malapit na siya sa five thousand two hundred. So round up na lang. Shoutout pala sa nasa unahan natin mga boss. Uh, shoutout kay Insan. Insan ko yan mga boss. Minamaakos-maakos na niya yung Mio niya mga boss.
Grabe si Insan. Pinihit na niya yung silindro niya. Minamakas-makas ni Insan yung traffic. <laughs> So ayun mga boss, back to the topic. So napakasakit talaga mga boss kasi sobrang mahal ng crankshaft mga boss. Tapos hindi pa kasali yung ano, yung labor ng mekaniko. Tsaka ano, yung sa akin mga boss, ano, um, isasama ko na ding papalitan yung clutch housing kasi medyo malalim na yung sa akin. So papalitan ko na lang para ano, isang bukasan na lang kasi overhaul, ob-, kasi overhaul yung gagawin mga boss. Yung motor ko pala mga boss is lagpas na ng ano, lagpas na five years old. So medyo matagal-tagal na din. Tsaka ano, um, two years pa yata kargado na. fifty-seven, lagi yung naka fifty-seven. Tapos hanggang sa dumating sa sixty-two, sixty-two millimeters. So yun, napansin na tayo ni Insan. Kaya nag-beep tayo kay Insan. So dito lang tayo. So dito, dito tayo maghahanap ng nagbebenta ng crankshaft. So first na choice ko is dito ako sa Motormate. So hinto muna ako dito tapos magtatanong tayo kung magkano dito. Kasi sa Honda Service Center is five thousand, almost five thousand two hundred. So dito mga boss is yung price nila is five thousand five hundred plus, pero nakuha ko lang siya ng five thousand two hundred plus. So medyo mura yung sa kabila. Pero konti lang naman, nasa one hundred plus lang yata yung difference ng ano, ng price nila. Kaya lang sarado sila, kaya dito na lang. Tapos naghanap ako ng clutch, clutch housing dito. Kaya lang yung sa kanila is isang set, so nasa eight hundred plus. So ano yun, replacement ng pang carb type. So yun yung kinuha ko, kaya lang pag uwi ko magkaiba pala sila ng pang X R M F I. So meron din sila binibenta na pang X R M F I pero two hundred ay two thousand plus yung price niya mga boss. Yung genuine na, na ano, na parts ng X R M F I. So binalik ko na lang tapos pinapalitan ko ng isang side bearing kasi yung crankshaft mga boss is meron ng kasamang isang side bearing dun banda sa ano, sa may timing chain, dun yung may kasama ng side bearing. So sa kabila wala, kaya pinapalitan ko na lang yung kinuha kong uh, clutch housing or kung ano man yung tawag doon. Basta alam niyo na yun, yung doon banda sa may primary. So ayan. So naghanap na lang ako ng ano, yung mismong clutch housing lang, hindi kasama yung may gear na may kasamang tatlong rivet. So nabili ko lang siya mga boss ng three hundred eighty yung mismong ano lang, clutch housing. So shoutout din dito kay sir, yung nag-assist sa atin dito sa Motormate, kasi ano, naibalik natin yung item ng walang kahirap-hirap. Pinakita lang natin yung ating resibo. Pinalitan naman agad at saka binalik yung ating pera. So shoutout sa'yo sir. So ayan mga boss, nabili ko na lahat, pati yung ano, yung sa mga gasket para sa ano, sa overhaul. So hindi ko na na-videohan yung ano, yung pagbalik ko dito sa ano, sa ano, sa clutch housing, kasi nagmamadali na ako mga boss. Tapos ano, pumunta pa ako sa ibang shop. So medyo malayo yung napagkunan ko ng ano, clutch housing, yung mismong clutch housing lang. Kasi ano, pahirapan makahanap mga boss. So ayun, pauwi na tayo para ano, para may kabit na tong mga pyesa na nabili natin. Para pala dun sa mga X R M F I na ano, mga X R M F I user, huwag kayong matakot kasi bihira lang naman na ano, bihira lang na may nangyayari na ganito, yung napuputulan ng crankshaft. Ako na mismo magsasabi mga boss, napakatibay ng ano, ng X R M F I natin. Pero syempre nakadepende pa din yun sa may-ari kung paano niya aalagaan yung ano, yung motor niya. Kasi kahit gaano katibay, pag pagpabaya naman yung may-ari, wala din yun mga boss. Itong sa akin mga boss, naka sixty-two millimeter. So ano, higit isang taon na yung sixty-two millimeter ko, pero hindi pa naman bumibigay yung ating bore. Kaya lang yung bumigay yung ating crankshaft. So nakakatakot mga sir, yun yung pinakamasaklap na mangyayari, na maputulan ka ng crankshaft kasi napakamahal talaga mga boss. Lalo na yung ano, yung X R M F I. Buti sana yung ano, yung carb type kasi maraming second hand tsaka maraming
Maraming mas mura. So hindi ko na na-video mga boss kasi meron din akong binabantayan na shop. Pero itong motor shop na pinagawan ko is katabi lang ng shop ko. So ayan, hindi na ako nakapag-video kasi medyo busy din ako. Fast forward ulit mga boss. So tapos na. Tapos na yung motor natin. Ayan. So check natin paandarin. So pati pala yung ano mga boss ah, pinalitan din yung clutch housing. So ayan, kick natin. Oh, hindi pa final to mga boss. Masarap na. So shoutout pala sa gumawa kay Daryl, Daryl W mga boss, yung nasa previous video natin na rider. So ito yung napalitan mga boss, ito yung sinasabi kong clutch housing. So same lang sila ng carb type, basta ito lang mismo. Ito yan, medyo malalim na. So ito yung pinakamahal mga boss, ito yung crankshaft. So yan. Okay pa yung connecting rod natin mga boss, baka may naghahanap dyan. Ito walang tama yung connecting rod natin, walang alog yan. Sobrang goods pa yan. So kung ano, edi ano na lang, reserve ko na lang yan. So ito yung karugtong mga boss. Ito yung naputol. Ayan. Kaya ayaw mag-crank. So alagaan nyo yung motor nyo mga boss. Ride safe, babush.